Magandang umaga mga ka-update. So ngayon po ay patuloy tayo mag-update kay First Lady Liza Araneta Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! So yan mga ka-update, mamaya may panonoodin tayong video na magbibigay linaw sa kaisipan ng lahat ng tao na sa kabila ng uh, mga issue na ipinupukol kay First Lady. Patuloy siyang gumagampan sa kanyang obligasyon bilang First Lady at patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga mag-aaral o sa mga nagsisipagtapos. Sa kabila ng mga negatibong binabato, ginagawa kay First Lady, siya ay uh, kapanipaniwala doon sa kanyang mga advice kung paanong mamuhay ng may kapayapaan sa kaisipan sa kabila ng uh, mga ginagawa sa kanyang personalidad at ganoon na rin sa kanyang asawa kay Pangulong Bongbong Marcos at maging sa kanilang uh, pamilya na, na kung saan ay dinadamay maging si Congressman Sandro. Makita natin na yung First Lady ay kampante, payapa, no? Dahil nga uh, alam niya sa sarili niya na yung mga ginagawang issue patungkol sa kinukunik siya doon sa pangyayari na may namatay doon sa L A. Uh, makita natin yung First Lady na talagang hindi siya guilty. Panoorin na po natin yung video mga ka-update.
You know, looking at all of you, I remember when I was in your place more than forty years ago. It's nice that you made it through the years of hard work, sleepless nights, and countless sacrifices. Not just you, but also your families and your loved ones who stood by you every step of the way. Don't be afraid. You know, you already have what it takes to take on the next step.
You already have your education, your values, and your community. If there's one advice I can give you, it's always be open to advice. I always tell my students, there's no shame in asking advice from experts. There's no shame in asking help from others. You should listen to your mentors, people you believe in, ask questions, keep learning, because the world will keep on changing. Skills and knowledge, they're important, but what truly stands out are the qualities that can't be bought from a book. Professionalism, integrity, humility, and dedication. Use what you've learned, be guided by your values, and try to make life better for others. Congratulations once again, class of twenty twenty-five. Go forward with courage and kindness in your hearts. Have purpose every step of the way. The world is waiting for you. Abiag ti Class twenty twenty-five. Abiag ti Ilocano. Diyos ti agngina kadakayo amin.
So yan nga kung paano uh, na-invite siya bilang guest speaker na magbigay ng inspirasyon, ng motivation sa mga nagsipagtapos doon sa forty-seventh Commencement Exercises of Mariano Marcos State University or M M S U. At ito nga po ay ginanap doon sa M M S U Sunken Garden, City of Batac, Ilocos Norte. Sa kabila ng mga negatibong ginagawa sa kanya, yan nga, uh, magiging inspirasyon yung buhay ni First Lady na mag-advise sa mga nagsipagtapos at ganoon na rin sa lahat ng mamamayan na kung saan ay nakakaranas din ng mga ganong uh, issue, pamba- pambabastos o kaya ay panggugulo sa maayos na pamumuhay. So, we inspired kay uh, uh, First Lady Liza Araneta Marcos dahil nga hindi siya yung ano, bad influence sa mga kabataan. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na to, pasensya po, pero tayo po ay nasa katotohanan lamang. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog, palike na lang po sa mismong video, pa-share na din po mga ka-update at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.